Hello guys! Welcome again sa ating channel at kitang-kita nyo naman at tayo nandito sa ating kusina at tayo ngayon ay gagawa ng isa sa mga sikat na sikat ngayon online, ang ating mini donuts. So halika, samahan ninyo ako at gawin natin. Unang-una sa lahat, tayo ay kailangan maghugas ng ating mga kamay. So habang ginagawa ang paghuhugas natin ng kamay, ay hayaan nyo muna na kwentuhan ko kayo kasi meron akong bagong nabili online din. Of course, yung ating uh, mini donut maker. So mura ko lang siyang nabili. Siya ay sixteen holes. At syempre, kailangan nating try. Subukan natin kung gaano siya kagandang gamitin para naman sa mga gusto at nagbabalak bumili ay maaari tayong o maaari kong ibigay sa inyo or ipasa ang link kung saan ko siya nabili. Halika at atin ang simulan kung papaano natin gagawin. Tayo ngayon ay mag-iimbento muna ng ating recipe na do, mini donut. So, hindi ko pa ito nagagawa before, pero ngayon. So, meron tayo ditong malinis na planggana at ating lalagyan ng ating flour. So, magsusubok muna tayo ng mga two cups na flour. Ang gamit ko ditong flour ay yung cake flour. Ating susubukan kung alin yung mas magandang gamitin. Pero ito ay yung mga donuts before na ginagawa ko ay yung piniprito. Pero ngayon nga ay nakabili tayo ng donut maker. So ating susubukan kung maganda o maayos yung magiging resulta. So diretso na natin siyang sift dito. So two cups lamang po yung gagawin natin. Sift muna natin siya para masigurado natin na wala siyang lumps. Doon sa mga nakakapanood, maaari kayo na mag-comment sa comment section kung saan kayo nanonood para naman maipahatid natin ang ating shoutout sa inyo. At shoutout nga pala doon sa aking uh, mga taga-subaybay at mga followers, kaibigan dyan sa barangay namin sa San Crispin. Yan, at ang aking kumparing Mark Pontanosa. Hello sa iyo. At sa aking uh, kumparing Rolly Cabalonga at Jerwell Pericas ng Barangay San Nicolas. Pareha silang nasa San Nicolas. Tapos ang aking isa naman ding matalik na kaibigan sa San Nicolas, si Giancarlo Medina, at ang ating napakabait na kaibigan na nasa Manila ngayon, si Normando Ortiz. Yan, maraming maraming salamat sa pagsuporta ninyo, pagsubaybay. Huwag kayong mag-alala at uh, hindi ko naman nilalaksan yung aking salita para hindi tumalsik <laughs> yung aking mga sinasabi dito sa ating ginagawa. Pero anyway, so ito ay first time ko nga gagawin at ipakikita ko rin sa inyo yung nabili natin na uh, donut maker. So ito ay two cups na yung nailagay natin dito. Ito na yung ating pang-whisk. Tapos ito ay yung ating uh, baking powder. Nakuha ko na siya, uh, nabuksan ko na siya. At uh, hindi ko lang alam if it's still working. So itatry ko muna to kung uh, pwede pa siyang gamitin. So papakita ko rin sa inyo kung paano siya subukan, kung, papa, kung siya ay gumagana pa. So meron tayo itong mainit na tubig. Tapos yung mainit na tubig natin ay papatakan natin ito. Kapag siya ay nagbabubbles pa na ganyan, ibig sabihin working pa siya. So pwede pa natin siyang gamitin. So dito, maglalagay lang tayo ng two tablespoon dahil hindi, hindi pa natin gamay yung panggagawa ng mini donut. So two tablespoon muna yung gamitin natin. Or kung hindi, hindi pa rin kayo convinced, gawin yung two and half teaspoon. Yan, para sure tayo. So kapag ka nailagay na natin to ay i-mix uli natin siya. Again, ang gamit natin ditong flour ay cake flour. Tapos, kailangan natin ng sugar.
So itong two cups ng cake flour, lagyan natin ng siguro one fourth cup lang ng one fourth cup lang ng white sugar. Yan. So ito po ay one fourth cup lang ang inilagay natin. And then, mix natin uli siya until it's well, uh, well combined. Itong aking kitchen ngayon, kung nasa saan ako, ay uh, ginawa ko ng kitchen din dahil kitchen naman talaga to. Pero ginamit ko na siya. Hindi ko lang alam kung ito na yung gagamitin ko. Pero maganda siya. Mas malawak kaysa dun sa, or mas malawak yung una pero mas convenient ito dahil nandito na din yung uh, gripo. So kapag katapos natin ng dry ingredients, lalagyan natin ng dalawang eggs. Pero before natin lagyan ng dalawang eggs, ay <clears throat> gusto ko muna siyang lagyan ng uh, one fourth or ilan, mga three tablespoon ng uh, kung powdered milk. Sa powdered milk naman ay kung ano lang yung gusto ninyong brand, pwede naman. Pero optional lang ito kung lalagyan ninyo yung inyong donut. Pero kung pambenta to, kahit hindi nyo siya lagyan ng ganyan, pwede na yan. So again, combine-combine natin. Sa pagtutubig nito ay hindi pa rin po ko sigurado kung hanggang saan. Pero ating susubukan, depende dun sa ating consistency. Alam natin lahat na ang baking ay wala pong, uh, hindi po pwedeng ang measurement ay hindi tugma or hindi tama. So, two eggs muna tayo. Wala pong magic sa baking. Ito po ay science. Pero kung sanay na kayo, ay pupwede din naman kung sanay na. So, lagay muna tayo ng half cup ng tubig for trial lang. Kung yung consistency ay yan, half cup po yan. Tingnan natin kung if it's gonna work or mag-a-add pa tayo ng more water.
So I think and I believe kailangan nating mag-add ng water. So dito ay meron pa ulit tayong half cup ng tubig. Ilagay na natin lahat. So total one cup na yung naiilagay natin na tubig. For the record, one cup na po yung naiilagay natin na tubig. So meron tayong two and one half teaspoon na nilagay na baking powder, one fourth cup ng sugar, dalawang eggs, and one or half cup or one cup ng water. So, ito yung consistency natin. I think and I believe ito ay pwede na. Itong consistency na to. Kasi lalagyan pa natin siya ng vanilla. At eto na ang ating vanilla. Yan. So sa vanilla natin siguro uh, one teaspoon lagay natin. Yung brand ng vanilla, kung anong brand ang meron po tayong available, yun po ang gamitin natin. Tapos yung sa sugar, kahit segunda yung sugar nyo gamitin, okay lang yun. At ito naman ay try lang natin. Yan, yung ating consistency po ay ganito. So hindi siya sobrang lapot at hindi din naman siya sobrang labnaw. Tapos isasalin natin siya sa ating lalagyan. Tikman muna natin. Hmm. Sinasabi ko sa inyo, malilimutan ninyo ang ginawa ninyo kahapon. So sa mga gusto na malimutan ng ginawa nila kahapon, baka may mga kasalanan kayo sa inyong mga biyanan. Charis lang. Lasang-lasa mo dito pa lang at naamoy ko yung milk and vanilla. So ito ay goods na for me. Tapos sasalin natin siya sa lagayan kasi hindi ko pa nakikita yung ating ano, pero medyo maliit siya. Medyo maliit yung ating uh, mini donut. Mini nga eh, di ba? So sasalin natin siya dito.
Para hindi kumasya. Kasi two cups yung ginawa natin eh. At mukha nga po siya ay lalabis. There you go. <clears throat> Ito naman po ay trial pa lamang natin. So, yan. So, ready na yung ating butter for the mini donuts. And, syempre, kailangan natin linisin ang ating table. Ito po yung pamunas ko sa mukha. Ito yung pamunas ko sa lamesa ko. May ibang makinis, may ibang hindi. So, baka sa paglalagay ko ng mixture, may mali. At may tumutulo. Kasi pag napalabis tayo ng lagay, nagkakaroon siya ng excess sa tabi. Hindi maganda yung itsura at saka pati pag, yun nga, nawawala yung butas sa gitna. Okay. Yun, medyo mainit na siya. Hindi na tolerable yung ibabaw niya. Ito namang nabili kong ring light na to, kumukurap-kurap. Hindi ko alam kung bakit. Anong ganap niya sa buhay, bakit kumukurap-kurap siya.
Napakabango niya. Moment of truth. Napakagaling. Yan, makinis na siya. So, it means ay dun nga sa paglalagay ko kanina, meron hindi maganda nangyari. So, I think kailangan mo siyang baliktarin ng ganito kasi na hindi nagiging pantay yung pagkakaluto niya kung hindi mo siya babalikin. Kasi ito ay mainit din yung taas. So, for the baliktad talaga ang donut. Ito, medyo hindi makinis yung kanyang yun. So, kapag ka pala siya ay nag, nag red and green, it means na cooking siya. Kapag ka nag isang L E D indicator lang ay ano na siya. So, ito na yung ating <coughs> finished product after niyang
Wow.
yun, oh, nagre-red indicator siya. Kapag ka cooking siguro, katas pag ready na ay red and green or mas matingkad to. Pero maganda yung result niya. Diba? So, two to three yung size niya sa inches, dulo to dulo. Yan. Yan. three inches nga yung kanyang size. I think, I believe. Tikman natin yung donut niya nang wala pa siyang hmm. Masarap. So, tamang-tama yung pagkakagawa natin kasi hindi siya masyadong matamis pa. Pwede pa natin siya lagyan ng flavor. Like chocolate siya or anything na pang-coat sa kanya sa ibabaw. So, yung ating nilagay na uh, one fourth cup ng asukal ay labis sa kanya. Siguro ay mga three tablespoon is enough para dito sa two cups natin ginawa. So, next time yun ang gagawin natin.
Meron tayo ditong chocolate. Ito ay one kilo chocolate. Yan. Ito. Pero masyado itong marami. So, mga half lang. Yan. So, ito lang yung gagawin natin sa chocolate. Here. Yan. Tapos, ima-microwave natin siya. Dahil ito ay sweetened na, lagyan na lang natin ng cream. Mga one teaspoon muna lagay natin. There you go.